Eh.
Yung mabigat, maaga.
Hmm.
Anong mabigat?
Yung garabi, gabi.
Gabi, aldaw,
Ang tanghali,
Ano mabigat?
tanghali, aldaw.
aldaw. Mabigat.
Naimbag!
Law.
Ah, ma maimbag ng umaga.
Naimbag nga bigat, kinta.
O nga, ang umaga, mabigat.
Naimbag nga aldaw.
Iba talaga sa Ilocano, no? Ang umaga mabigat.
Oh.
Ano mabigat?
Manigas.
Naimbag nga bigat.
Titigasin pa pag maaga eh.
Bigat.
Ha?
Naimbag nga bigat.
Maimbag na bigat ni
Naimbag, hindi maimbag.
ha, naimbag.
Naimbag.
Sa Bisaya po, masumbag.
Hmm. Eh, iba nga yung Ilocano, alam mo yung ano, lupa sa kanila daga.
Hmm.
O di ba? Ang daga sa atin tumatakbo.
Ano, ano lupa sa kanila?
Daga.
Daga.
Anong daga?
Daga.
<laughs> Oh.
Agan.
Daga.
Daga nga.
Hindi.
Ang tapos yung apoy sa kanila ano? Ah, kayo ano? Ah,
Kakain sa gadan.
Apoy.
ay, ay yung ano pala yung kahoy, kayo sa inyo.
Kahoy. Tayo.
O yung kayo. Oo, biruin mo ang ang sa kanila yung kahoy nagiging kayo na. Sa amin ang kayo apoy.
Apoy.
<laughs>
Ano?
Mga sirutat yung mga salita nyo eh.
Oo. Pero yun, na sa atin yung mabigat.
Ilocano yung asawa mo, hindi ka naman natuto.
Hindi nga. Paano ka matu paano ako matututo doon?
Tatlo yung anak mo.
Dalawang buwan ako sa Manila, uuwi ako doon sa Abra. Isang linggo lang ako, balik na naman ako dito.
Kahit na, matututo ka rin. O bakit yung nakapag-asawa ng, ano, lagi sila dito, o.
Hindi nga. Eh, paano ako matuto doon?
O.
Pagdating ko sa bahay namin, bahay lang talaga ako. Hindi ako magsabi na nandyan ako sa kapitbahay o kahit nasa kamag-anak.
Ay, masama. Ay, yun ang masama.
Hindi ah. Bahay-bahay lang talaga ako.
Hindi, dapat.
Lalabas lang ako doon, mag-igib ng tubig.
Dapat yung asawa mo, turuan ka.
Yung asawa mo Ilocana.
Oh, yung una.
Dapat yung asawa mo,
Solid na Ilocana yung kay Abra eh. <laughs> May, tinuturuan ako eh
tinuturuan ka.
Anong solid na Ilocana?
kaso
Ang, ang Abra, hindi solid na Ilocana yun.
ang yung ano eh ako nga hirap matuto ako.
Eh,
Paano hindi solid ang Abra na Ilocana?
Oo, Abra Abrano mga yan eh. Ilocano. Yan ang mga solid talaga nga Abranong Ilocano.
halo-halo doon. May Ilocano, may Banag, may Tawid, halo-halo.
Iba nagdo na sa Sierra Madre.
Mm.
Pero doon sa Bangued, mga Ilocano, puro talaga yan.
Puro Ilocano. Sa Benguet, lolo ko ano eh.
Hindi Benguet, iba na yung Bangued, eh, yung, iba yung Benguet, kaya yung Bangued sa Abra, yung Benguet sa ano, Baguio.
Yung, oh, yung Benguet, oh, ang, ang lalawak ng taniman ng mga gulay doon. Lolo ko, Igorot.
Buti pa siyang
Taga Benguet.
Well, doon sa Abra, nineteen nineties akong pumupunta doon, yung ilog napakalapad, Diyos ko po.
Ang lapad. May nangunguha yun. Yung ilog na
Napakalapad na ano ilog, kung magbaha yon, walang jeep makatawid. Ang jeep doon kinakarga sa balsa, tawid lang. Pero kung magbaha yon, mismo bangka, eh, punta ka sa kabila. Ang dati pamasahe Manila to Abra, ano lang yon, one hundred twenty-five. Pero pagtawid ng ilog, dito sa kabi- kabila lang, doon lang sa Abra, abot ng three hundred pamasahe bawat isang tao.
dati, dati, dati balsa rin ang inaano, tinatawid yung mga sasakyan. Ngayon, wala na, tulay na, haba-haba.
Pero ngayon may tulay na at saka ano, tulay na na mula sa Bangued hanggang yung mga ilog na yon, mga tulay na.
Ang lalawak ng ilog doon.
Tsaka sementado na patungo doon sa baryo.
Meron pa rin.
Maganda ng,
Hmm.
ang lalawak ng ano,
Kailan lang yung tulay na sinasabi mo?
Mm.
ang lalawak ng ano doon.
Ngayon na ano, mga twenties na yan.
Malawak ang ilog doon.
Grabing ilog doon.
Hanggang Tuguegarao, kasi ano yan.
Pag nagbaha kasi doon, kay para kasing kawa doon eh. Ang bundok, kabilaan.
Ang daming na, pagbagyo, ang daming namamatay doon.
Pag nag nag-ulan nga talaga doon, bagsak sa ilog ng ano, Abra.
Nangunguha yun eh. Ng tao. Yung ilog na yan.
Hmm.
Yung lugar, yung sa lugar namin, nangunguha yun lagi. May sirena doon.
May, may yung mga sirena, maniwala ka naman yan, mga ano lang yan, katang-isip lang ng tao yan.
Meron daw.
Hindi yan, wala, hindi pa na napatunayan sa siyensya.
Ang, ang lawak-lawak ng ilog doon. Lalo na sa ano, Solana, sa amin, ang lawak.
Doon ko nga naka-meet si ano eh, nakamayang ko si Commander Balwig. Oo, doon sa Abra.
Oo. Taga doon yan eh, si Balweg.
Ano siya, ah, bukal. Bukal siya doon.
Taga doon si Balweg.
Mm. Hindi nga ako makapaniwala. Ako, Balwig pala yon. Sabi ng bayan ako, kilala mo yon yung nakamayan mo? <laughs> Sabi ko, hindi. Sabi ko, hindi tayo. Yun ang si Commander Balwig. Yan ang hawak sa Cordillera. Uy, sabi ko, ang liit lang.
Uh, nakamayan ko na pala yun. Nakamayan ko na si Balwig, tsaka nakamit ko na rin yun si Bimbong Crisologo. Hmm. Kay nagiging amo ko yung pinsan buo niya si ano eh, Pumping Crisologo. Gulat nga yung si Jis Crisologo yung nagtumakbo dito pagkakonsehal. Sinabi ko sa kanya, "Sir, ano, kilala mo ba si Pumping?" Pumping na ano? Crisologo. Ay, sa, sa, nagmura nga siya. Oh, kinan. <laughs> Taga ano yan? Pinsan buo ko yan. Nasa ano yan? Uh, siyudad ng ano, uh, Laoag. So oo, ang tin ang negosyo niya sabi ko, gasol. Oo, sabi doon ako nagtrabaho. Kaya maniwala ako sa iyo, pakita ko sa kanya yung may picture ako ng ba- bagi. Yung malaki yung mata yung sasakyan tapos malaking gulong dito sa puwet, maliit yung sa ano, bagi. Yung pala sa kanya yung bagi daw. Sa akin yan ah, one seven four yung plate number. Ako, ay ano, baka sabihin mong, um, bakit nandiyan kayo sa desierto? Uh, sa ano yan, sa Ilocandian Resort yan, sabi ko. <laughs> Oh, nakapunta ka pala, naging amo mo pala pinsan ko.
Ano, tatay mo.
Matitindi yung mga Crisologo doon.
Kukulat ko lang yun. Ano,
Noong panahon ni Marcos Senior, malakas ang Crisologo sa Laoag.
ano, dumaan
Nakamit ko na rin yun.
dumaan ako dahil pumunta ko doon. Ngayon, kita ko sa pagbilang.
Hindi nga siya makapaniwala sa akin. Uh, ayun, may katibayan ako, may picture ako. Oh. Sa kailan, kailan kayo pumunta doon? Sabi ko, ano, nineteen, ano, nandun ako sa kanila, nineteen ninety-five hanggang ano yun? Ay, nineteen ninety hanggang nineteen ninety-five. Hmm. Nagiging pahinante ako sa truck. Kuha kami ng